Magandang hapon po mga palangga ko sa pananampalataya. So basahin po natin ang pahayag chapter 19 verse 5. Nangagpatirapa ang 24 na matatanda at ang apat na nilalang na buhay. At nangagsisamba sa Diyos na nakaupo sa luklukan na nangagsasabi, Siya nawa, Aleluya. At lumabas ang isang tinig sa luklukan na nagsasabi, purihin ninyo ang ating Diyos, ninyong lahat ng mga lingkod niya, ninyong lahat ng mga natatakot sa Kanya, maliliit at malalaki. At narinig ko ang gaya ng isang tinig ng isang makapal na karamihan, at gaya ng lagaslas na maraming tubig na gaya ng ugong ng malalakas na kulog na nagsasabi, Aleluya, sapagkat naghahari ang Panginoong ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tayo'y mga gagalak at tayo'y mga nagsasaya, mainam at siya'y ating luwalhatiin, sapagkat dumating ang pagkakasal ng Kordero at ang kanyang asawa ay nahahanda na. At saka kanya'y ipinagkaloob na damtan ang kanyang sarili ng mahalagang lino, makintab at tunay, sapagkat ang mahalagang lino ay siyang mga matuwid na gawa ng mga banal. At sinasabi niya sa akin, isulat mo, mapapalad ang mga inanyayahan sa paghapon sa kasalan ng Kordero. At sinasabi niya sa akin, ang mga ito ay siyang tunay na mga salita ng Diyos. At ako'y nagpatirapa sa kanyang paanan upang siya ay aking sambahin. At sinasabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mayroong patotoo ni Jesus. Sumamba ka sa Diyos sapagkat ang patotoo ni Jesus ay siyang espiritu ng hula. At nakita kong bukas ang langit at narito ang isang kabayong maputi, at yaong nakasakay dito ay tinatawag na tapat at totoo, at sa katuwiran siya ay humahatol at nakikipagbaka. At ang kanyang mga mata ay ningas ng apoy, at sa kanyang ulo ay maraming diadema, at siya ay may isang pangalang nakasulat na sinuman ay di nakaalam, kundi siya rin. At siya ay nararamtan ng damit na winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Verbo ng Diyos. At ang mga hukbo na sa langit ay sumusunod sa kanya ng mga nakasakay sa mga kabayong puti at nangararamtan ng mahalagang linong maputi at dalisay. At sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang tabak na matalas, upang sa pamamagitan nito ay sugatan niya ang mga bansa at kanyang paghaharian ng tungkod na bakal, at niyuyurakan niya ang pisaan ng ubas ng kabangisan ng kagalitan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At siya ay mayroong isang pangalang nakasulat sa kanyang damit at sa kanyang hita, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. At nakita ko nakatayo ang isang anghel sa araw na siya'y sumisigaw ng malakas na tinig na nagsasabi sa lahat ng mga ibong lumilipad sa gitna ng himpapawid, halikayo at mangagkatipon sa dakilang hapunan ng Diyos, upang kayo makakain ng laman ng mga hari at ng laman ng mga pangulong kapitan at ng laman ng mga taong makapangyarihan, at ng laman ng mga kabayo, at ng mga nakasakay dito, at ng laman ng lahat ng mga taong laya at mga alipin man, at maliliit at malalaki. At nakita ko ang hayop at ang mga hari sa lupa at ang kanilang mga hukbo na nangakakatipon upang makipagbaka laban doon sa nakasakay sa kabayo at laban sa kanyang hukbo. At sinunggaban ang hayop at kasama niya ang bulaang propeta na gumagawa ng mga tanda sa harapan nito, na siyang ipinagdaya sa mga nasigtanggap at ng tanda ng hayop at sa mga sumamba sa larawan nito. Ang dalawang ito ay nahagis na buhay sa dagat-dagatang apoy na nagliliyab sa asupre, at ang mga iba ay pinatay sa tabak na lumalabas sa bibig niyaong nakasakay sa kabayo. At ang lahat ng mga ibon ay nangabusog ng mga laman nila. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang Panginoong Diyos ng mga pangyarihan sa lahat. Purihin natin po ang kanyang bugtong na anak ng ating Panginoon Hesus. Purihin ang ating Panginoon. Amen.